Ano siya, mga kaidol, no? Pang vlog. So mao ni siya. Sponsor ni. So karon, mga kaidol, uh, ako din ikuan, mga kaidol, no, kanang na ako'y <clears throat> gisponsoran ko sa akong brother-in-law. So gihatagan ko og kanang kit nga para sa vlog-vlog sa akong brother-in-law. So mao ni, mga kaidol, akong ikuan ninyo, mga kaidol. So murag naengganyo na sad ko og balik og kanang <clears throat> vlog-vlog. So mag nanasad ko yung mga videos nga i- i-upload. So magsugod na sad ko. Kanang mga videos nako nga gi-upload nako ani nga mga ani nga page, mga kaidol, ako nang mga video sa una sa old nga sa old nga tam, sa page nako sa Thomson Vlog. So mao na siya akong gipambalik og post kay sayang kayo, gisayangan ko ako ago to nga ako nga video niya. Wala na. So mao tong ako anang gi-post dire balik sa akong page nga bag-o. So karon magsugod na siguro pud ko og video-video panghatag o pangutana. So karon nya nana sad naman sad ko'y gi-sponsoran man sad ko sa akong <clears throat> akong brother-in-law og kanang vlogging kit. So mo ni siya, mga kaidol, akong ipakita ninyo. So mo ni siya, no. So naanat <clears throat> so nindot siya, no? Nindot siya, mga kaidol. So mo ni siya. So na siya na siya charger sa charge charger. So na siya charger. So mo ni siya. So mo ni siya, mga kaidol. So <clears throat> ano siya? So, sa, daghang salamat sa akong brother-in-law nga nag-sponsor ani, no. So nindot na siya kay maka <clears throat> So gamit mo ni gamiton na ni nato, mga kaidol, gamiton sa pag vlog vlog. So <clears throat> ano siya? Nindot ni siya gamiton, may ingon sa akong brother-in-law kay steady na ang video, dili luhag. So ang video mag dili na siya luhag ba, dili na kuan. So kailin-ilin ka, pwede na mukuha sa babaw, mukuha sa ubos, mo ni siya. <clears throat> So daghan salamat sa akong brother-in-law, no. So karon kay naa naman ko ani, naa naman ko ani, so naa naman ko ani, mobalik na sad ko og vlog vlog. So nahinaot ko sa inyong suporta, mga kaidol, no. Nahinaot ko sa inyong suporta nga katong mga nagsuporta nako sa una, sa una nako nga page, katong una atong daghan kayo followers, hinaot nga <clears throat> mo follow sad mo ani nga nga kuan nga page. So nindot nga natay kuan, nga natay ingon ani. Ano siya, mga kaidol, no? Pang vlog. So mo ni siya. Sponsor ni gikan sa atong sponsor ni gikan sa atong sa akong brother-in-law. So ganahan na sad ko mag-vlog-vlog ani.